Tinatapon lang mga gamit dito mga idol, oh. Grabe. Hello po. Ayan. Akin yan. Ito mga idol, oh. Hello po. Okay lang? Gagabundok ko. Hello. Hi. Ito yung mga kababayan natin, oh. <laughs> Yan po, oh. Oh. <laughs> Ayos yan?
Ayos na.
Ah, sigurado ka? Grabe, ang dami niya na.
Pag naningil, bayaran.
Grabe. <laughs> Gawan sila, eh, oh. Ito to, oh. Oh, ito, ang ganda, oh. Bubukan na natin to. Si mukhang mga mukhang swerte tayo ngayon, ah.
Mga bira kumbate.
Ayusin ko lang yung plastic ko. Para diretso na ano. Uy, ito, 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 leader to. Yun, oh. <laughs> Leader nga, oh.
Tuma naman yan.
Mga karamihan, mga parang mga gown na. Oh. Mga gown. Gown ba tawag yan?
Hello.
<laughs> Oh. Kamsin, kamsin daw, wala na yan, oh.
Pag naningil, suli mo na.
Gaganda. Oh.
Oo.
Wala eh. Paano pa man kamsin yan eh.
Lahat na.
<laughs> Gaganda pa naman.
Lahat na nagsi-anuhan na eh.
Nag, oo, nandito na lahat eh. Ano to, pantulog? O pantulog nga.
Ah.
Parang malaki.
Nabira.
Bahala na. Bahala na sila dyan. Bahala na sila dyan.
Go.
Oh. Oh, damit.
Damit, damit, damit.
Sana all. Yan yung mga sapatos yung siningil niya.
Bata.
Ganda. Sana all talaga. Ayan si ano, si Manang Biday. Manang Biday, ilukat mo man sa bintana, magkalang bubang. <laughs> Sura, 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 sura.
Bata.
Ano to, to? Ano to, to? Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Hindi niya kinuha ni Manang Biday, ah. Ano ba to? O, di, patinggal nga. Pat, di, patanggal mo muna.
Okay. Ah, akala ko ano tatanggalin.
Sinama mo yung hanger, eh.
Ah, sige.
Ito, huwag to. Ayaw ko nun, hindi ko, ano. Ito, sando. Ayan, ayan. Akin yan. <laughs>
Hindi na tayo makapag-aral sa susunod.
Ah.
Pumanat na kayo ngayon.
Grabe mga idol. Init. Kahit mainit na. Kahit haggard na. Sige pa rin tayo para po sa inyo ito.
Ay, si Kuya sa nagbablog.
<laughs>
<laughs> Madamay ang mukha mo dyan. <laughs>
Okay lang po yan. Sikat tayo ngayon. <laughs> Ah. Oh, ito po ay para po sa inyo, di ba?
Ito ay para sa tayo sa ano ni Kuya niyan sa vlog
Hmm.
Para sa inyong lahat.
niya.
Hmm, oh, ito pa oh, Emirates. Taga saan po kayo? Mamaya-maya tayo mag-video dyan kasi nandyan pa yung iba, ayaw mag-ano yan.
Share, share lang kayo ha, para manalo.
Grabe no. May mga sapatos pa dito oh. Kaso hindi na totoong magaganda din. Ito mga idol oh. Hello po. Okay lang? Gagabundok oh. Hello. Hi. Ito yung mga kababayan natin oh. <laughs> Yan po oh. Oh. Sige lang. Ayos lang yan. Dito tayo ngayon. Talagang manawa tayo dito mga idol. Puno yung isang plastic natin dito ngayon. Swerte ang mabigyan natin dito ngayon ba? <laughs> Sino? Sino na naman kaya yung mapalad na mabigyan natin ngayon ng ukay-ukay? Di ba? <laughs> kaya, kaya swertihan na lang po. Paunahan na lang po sa mga comment. Ay sa comment. Yung sa mga nagme-message po, nag-private message na gusto ng mga gamit. Oh. Di ba? Pinamimigay ko lang ito sa inyo ha. Hmm. Yung mga nandito sa Kuwait ha, yung malapit sa akin ha. O mag-message lang po kayo sa akin. Private message po sa ating page, doon sa Marben Vlog. <laughs> Pamigay natin to sa inyo. Yung malapit sa akin. Sa ano po ako? Sa Igayla. May, may, may magtatanong na naman eh. Sir, saan po kayo? Lagi kong sinasabi sa may Igayla. <laughs> Pero okay lang yon kasi po, libre ang tanong. Libre ang tanong, libre ang sagot. Uy, ayos to ah. Uy. Oh. Ah. Dami. Ang dami nito, oh, ayan oh. Talagang <laughs> talagang mapahaka talaga. Tingnan nyo naman yung mga damit na yan mga idol. Oh, ah, ah. Paradise. Di ba? Mukhang maraming ano ngayon, Lodi ah. Hindi kagaya ng nakaraan ah. Amoy smell brick. Nangamoy brick ah. Brake. Clutch yung clutch. Yung clutch. Hindi, clutch yun. Clutch ng sasakyan. Sando to ah. Puno yung plastic natin ito. Ang gawin natin dito mga idol ha. Hatiin po natin to sa inyo ha. Kasi dala, baka dalawa yung humingi. O di hati po kayo. Short po. Oh. Kahangir, laki.
Kunin natin to, baka mayroong malaki sa kanila. Ay, sira yung ano, pundiyo. <laughs> Sira yung pundiyo. Ito pang babae oh. Ang brand po niya ay tadan, small. <laughs> Wala man nakalagay. Okay na yun. Ha? Nangalay na. Mao na ni ba? Oh. Sino kaya susuot nito? May tali pa. Ang brand nito ay Al Signora. Al Signora. Ay, nga. Baka may gusto. Ano, kaya pa? Ha? <laughs> Hatiin natin to sa dalawang plastic. <laughs> Sa dalawang plastic, haluin natin, uh, pag ano natin, paghiwalayin. Kay Maria yung isa, tapos yung Juan yung isa, o di ba po? Hmm. Kasi hindi natin alam, baka dalawa yung mapagbigyan natin. Naubos na kasi yung mga ganito ko. Naibig pa, naipamigay ko na lahat. Oh. Shout out sa nabigyan natin. Oh, yung ganda oh. Sando oh. Pas pwede sa akin to ah. Pag naglinis ako sa sasakyan, kaso bawal. Pantulog. Ah. Oh, pantulog din.
Pinagkaguluhan nila yan.
Alin po? Mga pantulog oh, mga pambabae lahat. Ano to? Ano to? Uy, palda. Ay, pambata. Ay, pwede ano to ah.
Hanap din nga ako ng
Oh, ayos ah. Oh. <laughs> Pang ano yan, ha, tawag dun.
Asa na yung bedsheet mo? Tinapon mo?
Ito, panlakad to.
Malinis man.
Oh, panlakad nga oh. Oh. Ayos to ah. May butonis pa, kompleto.
Hindi.
Oh. Ayos. Ah. Talagang <laughs> ay. Sila ni ate oh. Ah. Ay, ano po to? Ano tong gown?
Gown yan, gown.
Gown ba ito?
Maganda.
Oh.
Dress, dress.
Oh, yun, ayos to. Thank you. <coughs> Ay. Ingat kayo dyan. Si nagbabaklas sila. Oh. Okay. Oh, grabe. Oy, ano to?
Yan, pantulog.
Ha?
Panggahasa. Panggahasa.
Ayos to ah. Bata to. Ano ba to? Tama natin yan dyan. Baka may gusto eh. Libre lang naman eh. <laughs> Sando. Oh. Mainit ang panahon ngayon sa Pilipinas. Ay, taglamig na pala dun. Tag- Tag-uulanin na pala. Natapos na atang baha, baha sa Pilipinas. Inipon na nila para magamit sa tag-init. Ha? Ha?
Ano? Bakit? Ha?
Naano kaya ako sa sa trabaho ko, may pinost akong video.
Tinatapon lang mga gamit dito mga idol, oh. Grabe.
Ay, kuya, oh.
Hello po.
Uy, kuya, pinapalo ko namin.
Dami. Ay, salamat po.
Nakapalo ako sa'yo.
Ayun, thank you po, Nay. Salamat. Saan po kayo? Ah, Mabula. Oh.
Buhay eh.
Mm. Kayo, kayo po.
Pinta.
Ah, pint ah, magkalapit na pala tayo. Igay, igay la ako eh.
Saan ka, kuya?
<laughs> Alam na alam ni ate.
Gumagawa ang bahay ng amo mo, no? Gumagawa ng bahay ang amo mo. Ginagawa ang bahay.
Hindi, hindi. Tapos na.
Ha? Parang nag-hiring kayo ng katulong, ah.
Um, nag-hire nga.
Pinapalo kita, kuya, matagal na.
Salamat.
Kuya, di ba nangayo, nangita mo ka ng maid?
Katulong?
Ah.
Oo.
Wala, ma, ano.
Yung isa, di pa dumating.
Kaya nakapalo man ako sa'yo.
Social ang vlog ni kuya, naka-GoPro pa, oh.
<laughs> Ganon talaga. Para hindi ito itong malikot. Uy, GoPro na to. Bigay ni boss sa akin to.
Ah, ang galing, galing naman.
Palangga ka talaga, no?
Supportive sa supportive yun sila sa akin.
Supportive, no?
Palangga, day ka?
Uy, may sapatos pa oh.
Masipag ka naman kasi.
Gayon nga eh. Kaya nga, ano, parang ano na ayaw kong bitawan ba.
Para kang,
Pati sapatos
Dati nagsabi na ako kung ayaw niyo sa akin, bigay, balik niyo ako. Bibilan niyo ako ticket. <laughs>
aba, dati hindi kayo magkasundo.
Oo, oh, dati hindi.
Ginagawa mo man kasi kahit di mo trabaho.
Lahat. Oo, oh, yun nga. Di ba?
Pati trabaho ng babae, ginagawa mo.
Okay. Kaya nga eh, yun. Pero okay lang din kasi nagbibigay din naman sila sa akin kahit papaano.
Kaya nga, binigyan ka ng mga appliances, no?
Kumbaga nakik... Oo, nakikita nila yung hirap ko ba?
Panood ko yun eh.
Sabi na, hirap si Bina.
Pero mabait amo mo.
<laughs> Ma oh, mabait po.
Ikaw lang nakakapasok sa bahay, no?
Mm, ako lang.
Lalaki.
Isipin mo, lagi ako naka-shirt doon.
Ha?
Naka-shirt lang ako, pasok. Silog. Daw mga nag-comment ka sa akin, grabe ka naman, naka-shirt ka pa dyan. <laughs> Yung mga driver namin, hindi ka makahugas ng pinggan. <laughs> Sabi ko, ganun po talaga. Kasi depende sa amo yan eh.
Nakuha mo ng loob eh.
Hmm. Baka malaki ng tiwala nila sa akin ba? Isipin mo, limang anak, puro babae.
Ha?
Wala silang anak na lalaki.
Bata pa ba amo mo?
Ha?
Bata pa?
Ano na, mga forty-six. forty-six.
Ah.
Hmm.
Ah, mga dalaga na ang anak.
Oh, mga dalaga na yung anak. Mayroon siyang maliit ngayon, ten years old. Mabait sila, walang problema sila sa akin.
Pati ang lalaki mabait, kuya.
Ay, mabait. Oo. Wala akong masabi doon.
Sabi ko nga kahapon, baka makita natin yan si kuya doon sa Sabado. <laughs> Kasi pumupunta rin yan doon sa
<laughs> Oo, di ba? Ah, salamat po ah. I- ingat po kayo. Nakapuno na ako eh. Oh. <laughs> Oh, nakaano na po tayo ay mga idol sa isang plastic. Swerte na naman sa mabigyan ito. Aray ko. Hanap tayo, dami pata dito eh. Ito pa oh. Talagang swerte tayo ngayon po. Napakadaming ano, daming mga pinamigay na. Sila ni Kabayan ah. Nakapalo pala sila sa akin si Kabayan. Napapanood nila yung mga video ko sa TikTok, sa Facebook. Ayan, sa mga hindi pa pala nakapalo sa ating TikTok mga idol. Papalo na lang din po sa ating TikTok. Tayo ay nag-upload din doon. Minsan nagla-live din. Uh, Mister Marben Vlog. I-search nyo lang po sa inyong Facebook, ah, sa inyong TikTok. Kung ano po pangalan ng ating YouTube channel, yun din po pangalan ng ating TikTok. Ay, maraming maraming salamat. Mga hijab oh. Inano ko kasi kung sino yung ano ba, yung Islam ba. Ang ganda nito oh. Ha? Kaya nga eh. Kanina walang namili. Ngayon nandito kami. Nandito na sila. Miss Shirley. Long sleeve man to. Pero baka may naghanap ng mga long sleeve eh. Daming hijab ah. Bakit walang nangunguha ng hijab? May itim. Ang dami oh. Wala na masyado dito mga idol kasi napagpilian na po talaga. Jackpot na naman tayo mga idol oh. Nakapuno na naman tayo. Ang gagawin po natin dito ay ano po, uh, hatiin natin to. Kumbaga dalawang tao ang mabigyan natin dito. Hatiin natin tapos uh, bahala na kayo. Kasi hindi ko man pwede mapili yan ng isa-isa. Kung ano yung mga nakuha natin, yun na po yun. Diba? Pasensya, ako po yung humihingi ng pasensya. Uh, pasensya na kayo sa mga nakuha natin. Pero ito naman ay one hundred percent na magagamit na talaga. Okay.